Na akong nakakulong lang lagi sa bahay. Single mom of two ako nang magkakilala kami ng ka-live-in partner ko ngayon.
Yon.
Tatlong taon na rin kaming nagsasama. Dahil sa kabaitan at pagmamahal na pinapakita niya sa akin ay pumayag ako na magka-baby kami. On our first year nang magkasama, nagtry kami na mag-conceive. Nabuntis naman ako pero nalaglagan ako at dalawang beses nangyari yon bago kami nabiyayaan ng anak. Nung naipanganak ko ang panganay namin, napapansin ko na may changes sa ugali niya.
Anak.
Mainitin ang ulo at nakakapagsalita siya ng hindi maganda sa akin. Hanggang sa unang pagkakataon ay nasaktan niya ako. Sinaktan niya ako ng dalawang beses dahil lang sa kalasingan niya. Natutulog siya noon at umiiyak ang baby namin na naging dahilan para magising siya. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung bintang niya na baka daw sinasaktan ko si baby.
Siya.
At nung sinakal niya ako ng dalawang beses, hindi pa sana niya ako titigilan kung hindi pa ako sobrang nagpupumiglas.
At
Kasi halos nawawala na ako ng hininga. Hanggang sa sumunod na away namin ay sinuntok niya ako ng dalawang beses sa likod. At isa rin sa ulo habang karga ko yung five months naming baby. At buntis na rin pala ako at that time at hindi namin alam kasi hindi naman ako niregla simula nang nanganak ako. At habang sinasaktan niya ako, nakatingin siya sa five years old kong anak. Gusto ko siyang ipabarangay sana noon kaso nagmakaawa siya sa akin at nangakong hindi na niya uulitin. Isa na rin sa nagpabago ng isip ko ay ang anak ko na maliliit pa. Akala ko magbabago na talaga pero lumala pa. Ang sumunod niyang ginawa sa akin ay nung two months pa lang yung baby ko after kong maipanganak ang pangalawa namin.
Pa.
Tinutukan niya ako ng itak. Ipinabarangay ko na siya noon pero nagkaayos pa rin kami dahil nakiusap siya at nangako siya dun sa barangay na hindi na daw niya uulitin.
Gay.
At ang isa pa na pinuproblema ko sa kanya ay ang pagiging mahigpit niya sa akin sa pera. Pero sa alak ay hindi siya nanghihinayang.
Pera.
Binibigyan niya lang ako ng pang-araw-araw kong budget na one hundred pesos. Ang diskarte ko na lang para mabilhan ko ang sarili ko ng pangangailangan ko ay tinitipid ko na lang yung binibigay niya.
Niya.
Minsan nag-i-instant noodles na lang ako o di kaya ibagoong para maitabi ko yung pera at maibili ko ang sarili ko ng mga pangangailangan ko. Dahil kapag hihingi ako sa kanya ng pambili ay nabubuliwan niya ako. Palaging next time na lang or hindi naman kailangan yan. Or di kaya walang budget pero pagdating sa alak ay napakagalante. At pag may nabibili ako sa naipon ko ay nagagalit pa rin siya sa akin kahit hindi ko naman hinihingi sa kanya yung pambili ko. Lagi ko daw inuuna ang hindi naman kailangan. Hindi rin naman niya ako pinapayagang magtrabaho kahit nung wala pa kaming anak. Kasi nga daw ay responsibilidad daw ng lalaki ang mag-provide. At ang babae naman daw ay mag-asikaso at mag-stay lang dapat sa bahay. Gusto ko rin sanang magtinda-tinda ng kung ano-ano dito sa bahay kaso ayaw niya rin. Kasi baka raw gusto ko lang din mag-display sa mga lalaki dito sa amin. Sobrang seloso niya at halos tatlong taon na akong nakakulong sa bahay. Ni makipagkwentuhan sa kapitbahay ay bawal. Okay lang naman sana sa akin kung marunong man lang siya mag-effort na ipasyal ako.
Ko.
Kaso hindi rin. Ang gusto niya sa kanya at sa mga bata lang iikot ang mundo. Sa ngayon ay alam ko na sa sarili ko na kaunti na lang yung pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya.
Ko. Niya.
Pero hindi ko magawang iwan dahil maliliit pa yung anak namin at wala akong mga kamag-anak na mahihinga ng tulong. At kapag humiwalay ako sa kanya ay susustento lang Kami aasa kasi hindi naman ako makapagtrabaho dahil wala akong mapapag-iwanan sa mga bata. Gustuhin ko mang mag-online sell kaso wala din naman akong pera para panimula. Ano ba yung pwede kong gawin, Mami Len? Hihingi lang sana ako ng advice sa mga viewers nyo. Babasahin ko po lahat ng comments. Letter sender, Christine ng Alabang. Alam mo yung kalibin mo, masyadong makaluma yung pananaw sa buhay. Yung lalaki ang magpo-provide at ang babae ay stay lang sa bahay. Pero impyernong buhay yung pinaparanas sa'yo. Bakit yung partner mo yata yung nagkaroon ng postpartum? Ina, malala siya. Sinaktan ka na once, nadaan ka pa sa pakiusap. Sana on that day na nilapatan ka, antimano hindi ka na nagpadala sa pagmamakaawa niya. Tandaan natin tong mga babae ha, na kapag nalapatan ka na ay sunod-sunod na yan.
Subscribe to my channel.